Ah, ka-farmers, good morning. Ako nga pala ay may share lang. May nagtanong kasi sa akin paano ko daw naiiwasan ang pagtatae ng aking mga biik na bagong dating. Ay, ang ginagawa ko lang mga ka-farmers ay ganito. Kinabukasan, gradu- wala akong gradually change ng ano, gradually mix ng pagkain ng biik. Hindi. Ginugutom ko muna sila, tubig lang muna hanggang kinabukasan ang ginagawa ko. Ang talagang ano ko mga ka-farmers ay kinabukasan bibili ako sa feed mill ng feeds. Pinapahaluan ko na ng gamot ang mga feeds doon. Ang panghalo ko ng feeds doon ay Tiamulin. Kahit tayo kasi mga hog raisers, magkaiba tayo ng mga paraan. Kaya sa akin, ganun ang ginagawa ko. Kinabukasan, palit ako ng feeds, pinapahaluan ko ng Tiamulin. Sa awa ng Diyos ka-farmers, hindi sa pagmamayabang, eh, madalang nagtatae ang aking mga biik. Tapos, inanuhan ko ng puno ng saging, napakahalaga nun. At saka mga organic. Yun ang ginagawa ko ka-farmers. Kaya, ano, kung mas maganda, doon kayo bumili sa feed mill ng feeds. Yun ang ginagawa ko kasi. At least, sigurado na yung gamot na pinapahalo mo ay one hundred percent na nahahalo siya, ka-farmers. Yun lang. Magka, magkakaiba kasi tayo ng mga pamamaraan eh.